Magandang umaga na naman sa ating lahat. Kumusta na kayo dyan? Shout out sa mga viewers ko, sa mga subscriber ko, at sa mga anak ko. Ngayon, bago namang araw, bago namang video ang ipakita ko sa inyo. Punta naman tayo sa labahan, mga kabisaya. <laughs> Manglaba naman tayo ngayon. Itong labahan ko, tingnan nyo. Wow! Daming labahan, mga kabisaya. Ito ang buhay OFW. Mga kabisaya, dating gawi, opisina. Dito tayo sa opisina ngayon, nag-computer. Tayo ang naiwan sa bahay. Tayo ang magtrabaho sa trabaho sa asawa. Laba, mga kabisaya. Walang wasing, walang pambili, walang budget. Takilid ang kumpanya namin. Maghanlas na lang, hanlas. Mano-mano, mga kabisaya, laba tayo ng mano-mano. Kamay. Laba na naman tayo. Kinamay, walang wasing. So, tiis. Magtiis na, mga kabisaya. Manglaba ta sa kamay. Wasing sira. Tapos, wala pang pambili. Walang budget. Sobrang kawawa ko ngayon. Hirap. Tiis-tiis na lang kung ano ang resulta. <laughs> Shout out sa mga kasamahan ko ngayon na nag-duty ngayon sa project namin. Ingat kayo dyan. Kasi ako pang night shift. Patapos na ang project namin. Hindi na namin alam kung saan na kami mapunta. Takilid. Takilid yung kumpanya namin, takilid. Hindi ko akalain na ito ang mangyari. Malaking kumpanya noon. Bigla na lang tumakilid. Pero sa ngayon, laba muna tayo. Laba muna tayo, mga kabisaya. Laba nami. Pagod si Darling. Ako lang maglaba. Wawa naman. Kaya ako pa naman maglaba. Ako lang maglaba. May lakas pa man ako maglaba, mga kabisaya. Kuso-kuso. Laba, mga kabisaya. Yan ang buhay. Ah. Laba, mga kabisaya. Madali lang. Malapit na, matapos. Kuso-kuso. Na. Tama na. Magwaswas sa ta. Karon. Mula lang bang laba. Amo, mga kabisaya. Paspasan. Init kayo sa taas ron. Uga gini. Okay. Unang waswas, mga kabisaya. Unang waswas. Duha. Pangalawa. Nabasag ng planggana. Sira.
Pang-apat na ngayon, waswas. So, tapos na. Kunting tiis lang. Mga kabisaya, tapos na ang paglaba ko. So, isampay ko ito sa taas. Salamat sa panood. Don't forget to like, share, and subscribe my Facebook page at ang aking YouTube channel. Bye-bye mga kabisaya. God bless. Mabuhay tayong lahat.